Good morning guys. Dito lang ako ng kumpay malapit sa amin guys. Ayan kumpay ko guys. Dalhin ko na to dun sa mga alaga kong kambing. Ito na guys. Dito na ako sa kambing ko guys. Ayan, tagbuhan na. Tatlo yan sila nasa labas guys. Asa na kayo yung dalawa? Andyan lang sa damuhan yun. Yung dalawa nasa loob din. Inaantay na ako kanina pa nito mga to. Ayun yung dalawa. Nagtatakbo papunta rito. Yan silang tatlo, nasa labas lang yan sila. Yung dalawa nasa loob. Ayan. Ilagay ko muna yung kumpay sa kanila guys. Thank you for viewing guys.